Okay, mga amigo, mga amiga. Ma, mao lagi gani. Na mao na nakakuyaw niya natunong ka nag-agi. Oh.
Ala, ang manok na ikaw. Balik saan ka dire kung ano mga balay.
Ah. So, maulan na hapon, mga amigo, mga amiga. Napa-vlog ang lola niyo. Sa kanindot unta sa view, kaso lang murag nag-fog. Kay nag-ulan-ulan. So, di ba? Ah, na, murag bagyo man, tuyok.
Ay, na. Dangi sige.
Lo, kanindot sa mga kahoy.
Ang gisaligan nato.
Oh, lindot sa mga kahoy. Ah, mura siya Baguio.
Pero masindot dito sa Remedios ma.
Ah, na, halaga fog.
Sunod na dito? Indot ang biyo dito. Dalan ni.
Ay, fog.
Nasa naman mi.
Mura naman na Baguio City.
Hindi Bagyo, magyud Bagyo.
Ah. Sa Baguio, parang nasa Baguio na kami. Oh, di ba? Parang nasa Baguio na kami. Pero ang Baguio man god lahi gyud dito. Di ka kakita mga inay nanana ba o nga mga lubi-lubi.
Punta diri gilid do.
Parang naanata sa lasang. Oh.
Eh, silent na nimo yung video niya. Dayon may voiceover lang ka.
Wrong turn ma.
Okay.
Kanang gusto kag adventure pero mahadlok kag libon.
Na, oh, na. Gay.
Nako kay murag.
Na. Pit na siya na tikangkang. Unsa ka na, basig baligya na niya.
Doon naman ka dyan, magbaklay na ta.
Ay,
Baklay na lang ta dyan, oy.
Eh, nasa kang backing dire.
Kay, piti piti.
Wa po'y backing dito.
Eh, wala.
Sige na.
Ano kuya?
Ma, sa mga likod.
Wala ni duta, oh.
Ah, si video video mo kita lang karuno. <laughs> Nana. Nana. Tuyo din yun ba? Lantaw mong sunset dire. O tanawa ma. Ba na na ginangos mga kapalgataw na na. Kita nimo sa ubos nindot kay lang taon. Parang lagi lak.
Oh, nami sa kalasangan. Tanawan ninyo. Kay.
Na, lasangan. Agay. Agay, agay. Okay, ang dalan. Oh, tanaw ninyong dalan.
Mo katong nagkatutag minatay mo kasi matakot lagi.
Ang ganyan, kasal karon minatay naman, Mads.
Oh, nakaagi po metong minatay nga sus Ginoo.
Okay. Oh, nihayag na.
Eh, kalsada na ta.
Gihatod pa gyud namo.
Oh, nihayag na siya. Mao na among mga hitsura ni ato mig kalasangan.
Magkaturo, oo, makita mo ang view.
Ha?
Pero makita ang view.
<laughs> Diba? Parang nasa iba na kami. Wala na kami sa kalasangan. Nandito na kami sa Haban. Ah, nandoon sila. Oh, nagkalisod sila. Nagkalisod sila latay-latay. Kaya nandito pa kami sa kalisangan. Sa kalasingan. Nako, nak. Agay! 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 Agay, naunsa mo na dyan, oy. Ay, ganda-ganda. Parang nasa Baguio kami ngayon. O, diba? O, diba? Tingnan nyo. Ay, kanindot. Sa gihimo sa Ginoo.
Jingon ni wa.
Ah, thank you, Lord. Oh, thank you. Ah, thank you sa nice view. Okay. O, diba? Ang ganda ng view. Ay, nako. Putol man daig dali ang view, oy. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako.